Sisimplihan lang natin ang luto. Ah, meron tayong nilagang pata, atin ang pinalambot. At meron tayong mga pangregado dyan. Malambot na malambot na yan. Atin iyang uh, papaksiwin. Yan, sa nakita nyo, ating inilagay sa ilalim ng ating kasirola, yung ating mga rekado. Uh, may sibuyas, uh, may bawang, inilagay natin sa ilalim. Then nilagay natin yung ating pinakapata, yung karne. Pagkalagay natin, atin lang lalagyan yan ng uh, pamintang durog sa ibabaw. At para yan ang silbing pampaanghang niyan. Sa pagluluto naman tong ganun pata, dahil nga paksiw, lalagyan natin ng suka. Ayan, kita nyo. Ipe-flex ko lang ang uh, suwang rin aking ginagamit. Yan ay may mga ilang dekada ko na sigurong nakababad na suwang. Ay talaga napakaanghang na ng suwang yan. Ayan, kita nyo, puro sili. Yan ang ating ilalagay ha, dahil uh, ano nga, paksiw, kaya may suka. Yan, sa nakita nyo, atin lang pakukuluin. Pakukuluin ng pakukuluin. Yan, eh, ano, kung sa ibang mga nagluluto, meron pa yung mga inilalahok. Eh, dahil nga wala tayong available, uh, kumbaga ating lalagyan ng lasa. Kaya itong ating lutong ere ay ano lang, ha, kumbaga pasimple. At kahit ganun rin naman ito ay uh, talagang napakasarap ng ating pagkakaluto. Yan sa nakita nyo, kinuluan na ng kinuluan yung ating uh, pata na iyon, nakita nyo. Sa ganyan sitwasyon, pwede nyo nang timplahan. Idagdag nyo na yung mga gustong-gusto nyong panimpla. At uh, atin lang medyo pa-uuntiin ng konti yung kanyang sabaw dahil medyo sumabaw ng medyo marami-rami. Sa ito, atin lang uh, babalik-balikwasin habang uh, ating uh, sinasakto yung kanyang uh, pinakalasa. Iyan ay malambot na, kaya hindi natin kailangan uh, pakatagalan ng paglalaga niyan. Yan. Sa ganyan sitwasyon, iyan ay atin lang uh, painin ng konti. At iyan na, luto na ang ating paksiw na pata.